Patay na po yung mga magulang niya. Sa lola na lang po siya nakikisama.
Pinakilala ka ba sa lola niya?
Hindi pa po. Pero sabi niya,
Hindi ka niya papakilala sa lola niya. Katulad na rin ng hindi pagpapakilala sa akin ng ama mo sa magulang niya. Pinaniwala lang ako mahal ako. Kinama, binuntis. Katapos, ikaw ba eh, may nangyari na sa inyo nung Carlos Miguel na yan?
wala po, Nay. Hindi naman po ganun si...
<laughs> Mabuti. Dahil iiwasan mo na ang lalaking yan.
Pero, Nay, mahal ko po si...
Mahal mo siya. Pero ikaw, mahal ka ba niya? Ha? Anong mamahalin ng lalaking mayaman sa isang babaeng mahirap na wala namang itinapos sa pag-aaral? Ha? Sabihin mo nga sa akin. Sumagot ka! Na maganda ka, na mabait ka, na inosente ka. Bakit? Wala bang ganun sa mga kauri niya? Ha? Ano ang palagay mo? Tayo lang namang mahihirap ang maganda? Mabait? Inosente? Uy, Cecilia, huwag mo nga bulagin yung mga mata mo sa mga pinanonood mo sa TV. Ikaw ang ilusyonada dyan. Ang mayaman ha, tandaan mo, ang pakakasalan niyan, kapwa mayaman. Kaya ikaw, maghanap ka ng purdoy na katulad mo. Tulad ni Dandoy. Peste! Nakawala kang gana!